Yo! Dito tayo sa Taguig. Yan, shoutout sa Marlene. Naki-CR tayo. Thank you kay pare. Bili kayo dyan ha. Tapat siya ng City Health Office, Puregold Village, Tuktukan, Taguig. Kapatid, kamusta? Woo! Kahapon nandun tayo sa Gulod, Itaas, Batangas. Ngayon, nandito tayo sa Taguig. Dapat sa Tondo tayo. Kaso nga, hindi na nag-reply. Sana mag-reply ka, madam. <laughs> In-adjust natin yung schedule natin. Kaya tomorrow, available tayo. Kapatid, hanggat may ambon, salo na salo, bakbak ng bakbak, tira ng tira. Pag napagod, magpahinga. Sistema lang ang kailangan sa buhay. So, cover up restoration yung gagawin natin dito. Then, lalive natin yan sa Mewo TV FB page from start to finish. Always be consistent. Isigaw mo sa mundo kung ano yung offer mo. Hanggat wala kang ginagawang masama, patas ka lumaban, panalo ka na. Kapatid, update lang tayo. One week na lang, eh, lalabas na ang ating mewoperfume. So, lalabas siya sa lahat ng e-commerce, sa TikTok, Lazada, Shopee, kompleto COD. Kapatid, kaya matagal siya, eh, inayos lahat. From inner to outer, from box to bottle, yung amoy long lasting. Gaya ng ginagawa ko, work hard 24/7. Talagang kailangan yung amoy 24/7, yung bumabali talaga ng leeg, yung consistent, yung kulay. Kayo po yun? Hi, ma'am. <laughs> Wait lang, ma'am, mabibideo lang ako. Ito si ma'am, yung tatatuan natin.
Sa akin. Gray and white.
Ah, okay po. Wait lang, mama.
Sige.
Ah, yun. <laughs> Kita niyo yung video ko, natural na natural. Oh. Ma'am, ready na kayo?
Oo nga. Kinabahan ako.
Ma'am, ano?
<laughs>
May lalabas akong perfume eh. Kamusta yung amoy?
Oo.
Naamoy niyo? Hindi. Hindi pa.
Hindi pa.
Ito, yan. Wala pa.
Anong name?
Nang pabango. Naamoy niyo?
Oo.
Mabango hindi?
Mabango, pero hindi matapang.
Yo. Oh, sakto lang. Hindi masakit sa ilong. O, di ba? <laughs> Bibili kayo na na.
Siyempre.
Ayun. Ano ma'am, tabi muna po kayo.
Ano?
<laughs> On the spot eh. Ma'am, wait lang, wait lang. Ayan. Ay, oh, sige po, sige po. Ayun, kita niyo naman sila boss, oh. Ah, na-late tayo kasi na-traffic tayo. Dito tayo sa E. Santos. Yan, tuktukan. So yun, papapik si Bossing. Boss, ano pangalan mo, Bossing?
Gamit po, gamit.
Gamit. Oo, yun. Saan ka? Parang ano ka?
Makati. City Hall.
Ah, okay. City Hall. Sige, boss, picture tayo. Yan. So, yun. May lalabas tayong pabango, boss, sa Shopee. Umorder ka nun, ha? Sige, sige. Yun.
Thank you, boss.
Sige, boss, ingat po kayo. So, yun ang gagawin natin sa lahat ng pupuntahan natin. Apo, si Madam. Oo.
Kaya pala, gulat
<laughs> So yun, sa lahat ng pupuntahan nating lugar, pwede tayong halimbawa, medyo mataas kasi yung price natin ng minimum. So gagawin ko, punta ako sa yung Strangers Tattoo. Bili ka lang ng pabango sa akin, bibigyan natin ng libreng tattoo. Yun ang maganda. So kapatid, natural lang. Para hindi ka mahirapan sa buhay, kailangan natural lang. Kita nyo naman yung live ko, di ba? Talagang walang, ano, walang script. So gagawa tayo ng hoodie, gagawa tayo ng damit, mamimili tayo ng winners dyan. So, thank you Lord. Kinabahan ako dun ah. Mewoperfume. Yun yung nakalagay. Ready ka na, ma'am? Right.